So, andito tayo ngayon sa ano, Cafe Nat Natividad. Grabe. ten o'clock na ako umalis sa bahay eh. Kala ko kasi sobrang init. Na ano ko naman, kaya naman. Hindi naman sobrang init. Lalo na rito sa taas, malamig na. Daming rider. Dami rin mga nakaparadang motor. So dinala ko si ano, si Tony Stoner. Siyempre sabi ko dapat malalapit lang siya. Okay naman, mabagal lang talaga. Siguro mga takbo kanina nasa sixty lang, sixty, sixty-five, wala na, hindi masyado maka-overtake, masyado, masyado malalaki gulong. Tapos hanggang, hanggang third gear lang ako, third gear. Kasi yung fourth gear patay na, hindi niya na kayang i-move yung bike, yung fourth gear. Yung third, third gear na lang, kailangan niya talaga yung momentum ng third gear, second gear, third gear. Yung naman first gear, sobrang lakas dahil thirty-eight na ano nito eh. Yung likod, thirty-eight, masyado malakas pang akyatan. Pero pagka ah, pata, paahon na, kaya niya tumakbo ng fifty, fifty-five, kaya niyang overtaken yung mga kotse. Yun ang nangyari sa kanya. So, suot ko yung premium gear. Tingnan natin kung ano makakain natin sa Cafe Natividad. May kape na kasi ako eh. Kakain na lang ako. Ano pwede kainin? Katabi ng Cafe Natividad is Isaw House. Isaw House. So yung Isaw House is, you know, Isaw. <laughs> Yun ang laman yan, Isaw. Ito, ito yung Yes City. Along the highway. Maraming kainan dito eh. Kakain na rin siguro ako. Tapos may halamanan. Malamig dito. Pero alam ko sa baba mga mainit kasi alas dose na eh. So yan ang naging remedyo ko. Yan, yan. So touchdown, nakauwi rin. Okay naman sana. Pero tignan nyo. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Tanggal, no? Diba sabi ko sa inyo, bring something. Tignan mo, ito yung sumagip sa akin, no? This wire. This copper wire na dala ko, ganyan lang. Diba? Oh, at least di na siya bumubunot kahit wala siyang tornilyo. Hindi na siya nabubunot. So, sinagip ako nitong wire na to. So, yun ang maganda pagka meron kayong mga dalang kung ano-ano.
It will save you. Bagay, marami pala akong wire. Oh. Ayan po. Marami pa palang wire ng extra. Ayan. Touchdown.